Hey, what's up mga sir? It's me again, Sir God. Meron tayong biyahe ngayon mga bossing. Papunta tayo ng Penacio, Osmeña, Zamboanga del Norte. Right now, dito tayo sa Piñan. Paakyat tayo ng Mutya. Tapos dire-diretso, papuntang Osmeña. Let the whole world sing, singing. May bagong gasoline station dito. Ah, sarap ng hangin dito mga bossing. Hindi maramdam ang init ng araw. Kasi maraming kakahuyan dito. Tapos madalas maulan. Yung langit oh, medyo makulimlim. <laughs> Pero sa syudad, dun sa may Dipolog, ang init. Dito, ang sarap ng hangin oh. Parang hindi summer eh, di ba? <laughs> Ganda ng klima dito mga boss. Dito na tayo sa Mutya mga bossing. Tapos mga 30 minutes ulit ng biyahe papuntang Osmeña. Ang ganda ng lungsod nila oh. Eskwelahan to mga boss. Tapos ayan yung munisipyo nila oh. Linis no? Uy, ang daming tao dito. Oh, sabong. <laughs> Actually, naka tatlong balik na ako dito pero ang ganda pa rin talaga. Na-amaze pa rin ako. Ganda oh. Tapos alam mo nasa taas ka na kasi yung tenga mo parang may bara na. <laughs> Taas ah. Alvenda Farm or Highlander Farm. May mga swimming pool dyan. Swimming pool, tas mga recreational activities. Ang daming pine trees mga bossing oh. Kaliwat kanan. Dito mga bossing, maraming nagkakape. Maraming tumatambay din. Ano? Dire man tani ko na to ni Tirik. Na may balay dire. Sa unahan. Yung pumunta kami dito mga bossing. Nagkotse kami yung red. Tumirik kami dito kasi pataas eh. Dito kami banda tumirik. Ayun yung bahay oh. Ibig sabihin malapit na tayo.
Uy. Buwang. <laughs> Kabisado niya na yung daan eh. Ah, magulat rata nila dire, Ming. Okay, wait lang natin sila.
One eternity later.
Sis, una mo sis. Bro, salamat. Bye-bye. Alright. Ah. So, pauwi na kami mga bossing. Asa man taan ni Ming? Kadito man dagway ta no? Hey, what's up mo sir? Tapos na yung aming, actually hindi pa tapos. Nagkakaroon pa sila ng konting katuwaan doon. Pero kami ni Mrs. uuwi na <laughs> dahil syempre may mga bata, tas malayo pa kami dito. Roxas pa. This is Osmeña, Zamboanga del Norte, at kami ay sa Roxas pa. Ganda ng lugar. Malamig. Tapos ang ganda ng view overlooking yung place. Ang ganda rin ng pwesto nila Brother Ronan. Bali rest house nila yon, mga bakasyon, dyan sila. Tapos may mga kapitbahay na rin sila na gagawa din ng rest house dito. Mga mayor, governor, mayayaman. So yung lugar na to is Penacio. Penacio, Osmeña, Zamboanga del Norte. Actually, kung pupunta kayo rito, marami kayong pwedeng puntahan. Meron ditong strawberry farm, meron ditong mga resort. Ito, tulad nito. Ano ba to? Camp Gilbert, no? So marami kayong pwedeng pasyalan. Yung Gantao Hills, may mga resort, pwede kayong maligo ng swimming pool. So this is a very nice place dito sa Osmeña. So ito naman is La Presa. Maraming strawberries dito, I think. Tabi-tabi halos yung mga resort. Ito, ano naman kaya ito? Di natin alam. Ito, Gardenia La Luna. Yan, oh, di ba? Marami. Mengo, merong ano, kalapate. Bahay ng kalapate. <laughs> Dili kaya sila bugnaon diha. <laughs> Ano? Gulay. Palit mi, ma'am. Tagpila ng kamatis, ma'am? Tunga lang dayon kalabasa pod, kaning gamay ra pod. Kamote te tagpila sa kakilo. Ma'am, salamat kay ma'am. Lahat ng nabili ko is 140. Sayote, kalabasa, kamatis, ano pa yung isa? Basta limang klase ng gulay. Ito naman mga bossing, Gantao Hills. Galing na kami kanina dito. Nagpicture-picture kami dyan sa labas. <laughs> Alright, so I guess hanggang dito na lang yung vlog na to mga bossing. At maraming salamat, lalong-lalo na sa host ng aming Bible study na si Bro Ron Mondehar, tsaka sa kanyang misis. Maraming maraming salamat po. So again, this is our God. Ingat po tayong lahat. Keep safe, ride safe, and God bless us all. Bye bye. Peace yo.